Mga kasama si Undersecretary Joe Torres, Executive Director, Presidential Task Force on Media Security, PTFOMS. Usec, magandang hapon po. Live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Magandang hapon po sa lahat.
Usec, yung naging viral na naman ano itong usapin ng Ampatuan kasi yung isa po sa suspect ay napawalang sala. Ano po?
Opo.
Ano po ang impact nito sa usapin po ng media security? Kasi of course, aminin natin, Usec, sa mga susunod na mga araw, kakandidato na yan.
<laughs> Unang-una po, gusto lang po natin linawin na, of course, ginagalang po natin yung desisyon ng Korte Suprema at yan po ang kanilang desisyon. At although we recognize na meron talagang impact ito doon sa public perception kung ano yung hustisya dito sa ating bansa. Subalit again lilinawin natin na nirerespeto natin yung desisyon ng Korte Suprema. At pangalawa po, ina-acknowledge po natin yung doon po sa desisyon ng Korte Suprema, sinasabi po doon na there was no overt act presented na to constitute doon sa active participation ni Datu Ahmad. Pero ang ating sinasabi po na it does not diminish the yung karumal-dumal na pamamaslang na ating mga kasamahan sa media. Nirerespeto po natin yung rule of law and the constitutional principle of double jeopardy at saka yung independence ng judiciary pagdating dito. Pangalawa po, gusto po natin, pangatlo po, gusto po nating sabihin na ang PTFOMS will continue yung mandato nito to support the media workers and their families dito sa laban natin. Ang desisyon na ito ay isang nag-highlight po sa importance po talaga at saka sa function ng ahensya tulad ng PTFOMS na makakatulong sana at mula ngayon we should learn our lesson, especially doon sa case build up ng mga kaso na related doon sa mga kasamahan natin sa media.
Oh, pero Usec, paki-correct po ako kasi ang pagkakaunawa ko parang sinabi na alam niya yung crime, yung naging plano, pero dahil wala siya sa nang ginawa ang krimen na yun, kaya siya naligtas.
Yun po ang sinasabi ng judiciary na dahil hindi siya nag-participate doon sa mismong act doon sa pagpaslang ay kaya na ano siya na napawalang sala. Subalit meron pang sinasabi doon na kasama po siya at nagsabi din siya na dapat nga or parang sige, patayin na yung mga media na yan.
Pero sinasabi ng Korte Suprema na ang mere presence daw sa planning, sa mga meetings, or even yung verbal support niya ay does not constitute an overt act doon sa paggawa ng krimen na iyon. Kaya hindi daw sufficient for conviction.
Oh, wala na pong ibang paraan, ano po, Usec, para...
Yes. Opo. Kasi may yung tinatawag na principle of double jeopardy, eh merong ganon, hindi na po siya makakasuhan ng the same charges na final sa kanya noon.
Kasi, pwede bang maging impact sa family na, eto na rin lang yung nangyari, pwede na akong manahimik, bumaligtad na lang, hindi ko na ipupursue yung case ko?
Sana po hindi, at sana po patuloy po yung paghahanap natin ng hustisya at hindi, meron pa pong mga at large na mga suspect doon sa nasabing massacre sa Maguindanao noong 2009.
Oo, pero alam ho nating lahat, siya po ang pinakamalaki.
Isa po siya doon sa may nakapangalan talaga, may pangalan at pamilya nung
Oo.